Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Mag-unbox po tayo, mag-unbag po tayo ng ating mga pinamili. Samahan niyo po ako. Salamat po. Meron po tayo mga ubas. Ito po. Ang ating ubas. Yan po ang ating mga ubas. Ito po ang ating mga saging. Ayan. Mga saging po. Ayan ang ating mga saging. Ito po yung ating orange. Yung shampoo ni Kuya Ador. Ayan, siniguela dito. Yung atis. Ayan. Papaya. Meron po tayong papaya. Okay. Yung churro na sobra natin kanina kinain. Asan na yung iba nito? Na pinamili ko?
Dalawa lang naman. Andiyan na, naiwan ko na sa ano, sa kwarto.
Meron. Ayan. Meron po tayong karne ng baboy na pinamili. Ito po, karne ng baboy. Atin po yan i-divide. Itong karne ng baboy, i-divide po natin to. Kasi po, yung iba lulutuin natin ngayon, yung iba lulutuin po natin sa susunod.
Kalahati lang.
Kalahati lang daw po, sabi ni Kuya Ador.
Pag dalawa na
Yung ating, ayan po, ayan. Yung ating papa. Ating, ayan. Yung ating pong karne. Ayan po. Yung karne ng baboy. At ito po ay lulutuin natin sa susunod. Ayan. Ayan. Ito po ang ating iluluto ngayon. Araw na to. Ayan. At iayos po natin ang ating mga prutas. Ang ating mga orange. Ayan po ang ating mga orange. Ayan, ang ating orange. Ayos po natin. Ayan, ating pong siniguelas. Meron po tayong siniguelas na binili. Siniguelas dito yung malalaki. Ayan.
Yan po ang ating pinamili ngayon. At ito po ang ating saging. Ayan. Ang ating mga saging-saging, saging-saging. Ayan po. Ayan mga saging. Saging ni Tita Emy. O saging ni Kuya Ador. <laughs> Saging po ba ni Kuya Ador? Saging ni Tita Emy. Ayan. Meron po tayong atis na binili. Ayan, tatlo lang. Ang binili po ni Tita Emy atis. Ayan po. Ayan. Ayan. At meron pa po tayong natirang kiwi nung nakaraan. Ayan, meron pa tayong natirang kiwi. At meron po tayong papaya. Ayan po. Ayan. Ayan po ang ating mga pinamili ngayon. At meron po tayo ditong ubas. Ayan po ang ating ubas na binili ngayong araw na to. Binili po yan ni Kuya Ador. Si Kuya Ador po ang bumili nito. Ayan. Sarap po. Ubas ni Kuya Ador. Ayan po. Tamis po. Sarap. Ito po. Ayan po. So, ito po ang lahat ng ating mga pinamili ng ating mga prutas. Meron po tayong papaya dito. Ayan. Ating papaya. At ang ating karne na tinago na po yata ni Kuya Ador. Ito yun. Pakilapit, Kuya Ador. Kita natin sa kanila ang ating karne. At ito po yung ating karne. Ayan po. At ito po yung ating itatabi. Ayan. Ito po iluluto natin ngayon. Pork adobo. Ayan po. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Sorry, nagduyan-duyan na po yung aking <laughs> pagpapakita sa inyo. Kaya maraming maraming po salamat, mga kaibigan ko. Thank you very much po. Bye-bye po. Adios sa lahat po ng aking manonood, sa lahat po ng aking subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Bye-bye! Sorry po, dumuyan ang aking ano, hindi na po yung ma-edit dahil hindi po ako marunong. Hello po, mga kaibigan ko. Magandang umaga po. Tayo na naman po sa ating kusina. Si Tita Emy po ito. Gawa na naman po tayo ng pork adobo. Ito po yung ating pork. Ayan. Meron po tayong pork adobo. Ito na po yung ating bawang at sibuyas. Na-prepare na po ni Tita Emy. At meron na po akong iniinit na kaserola rito para lagyan po na natin ng mantika. Lagyan po natin ng mantika. Ayan. Yung ating, ayan, para, ayan. Mantika na po tayo. Meron po tayong patis. Ito po ang ating patis. Meron po tayong suka at toyo. Ayan, Silver Swan. Meron po tayong suka. Ito. Ayan.
Meron po tayong oyster sauce. Ayan. Kuha lang po ako ng panghalo. Lutuin na po natin yung ating bawang at sibuyas. Lagay na po natin yan. Bawang at sibuyas natin. Uy. Pitik-pitik na po yung ating sibuyas. Ay, bawang. Ayan. Ilagay na po yung ating sibuyas. Baka po masunog yung ating bawang. Para po hindi masunog yung ating bawang. Ilagay ko po yan. Uy, nangamoy na. Kuha ka ng isang. Ayan, nangamoy na po siya. Lagay po natin itong pork. Lagay na po natin. Malinis po yung kamay ko. Huwag niyo po akong husgahan. Ayan po. Ayan.
Ang sarap ng niluluto ng Tita Emy.
Ayan.
Nalagyan niya po yan ng 5 star. <laughs> Fresh ano, fresh ano ba yun? Star ano ba yun?
Ayan po. Lagyan po natin ng konting asin. Konti lang po na asin ang ilagay natin. Ayan. Lagyan po natin ng konting asin. Lagyan po natin yan. Lagyan ng star. Ayan po. Haluin po natin siya. Para po mag-release ng konti ang tubig niya. Mag-release ng konti ng tubig yung ating pong nilulutong pork. Ayan. Pag nag-release po siya ng konting ano, ayan. Para po siya mag-release ng kaunting likido. Ayan. Silipin po natin. Hindi ko po kayo naiset kanina. Kala ko po yung naiset ko po kayo. Nilagyan ko po siya ng, ano, ng oyster sauce. Nilagyan na po natin siya ng toyo. Nilagyan na po natin siya ng suka. Pero hindi ko po muna hinalo. Ayan. Nilagyan ko po siya ng paminta. At nilagyan ko na rin po siya ng oregano. Hindi ko po kayo naisama. Akala ko po yung nakaset po kayo. Bigla po kayong namatay. Nakita ko na lang po na hindi po pala kayo nakaset. Ayan po.
Pero madali lang naman po yun. Nilagyan natin ng paminta. Nilagyan po natin ng toyo. Nilagyan po natin siya ng oyster sauce, suka, ayan, at toyo. Ayan po. Lagyan po natin siya ng kalahating baso ng tubig para po lumambot ang ating karne. At mamaya po atin siyang muling babalikan. Ayan po. Lalagyan po natin siya ng chicken cubes mamaya o pork cubes. Ayan po. So, mamaya po natin ulit siyang balikan. Ayan, tingnan po natin ang ating niluluto. Ayan. Lalagyan po natin ng chicken cubes para po magkaroon na siya ng lasa. Ayan. Ayan po. Di pa po luto yung ating niluluto. <laughs> Marami po po siyang tubig. Babalikan pa po natin siya. Tsaka matigas pa po. Ayan. Matigas pa yung ating adobo. Ayan, balikan na lang po natin siya ulit mamaya para po siya ay matuyo. Ayan po. Ayan. Balikan na lang po natin ulit mamaya. Buksan po natin kung ano na nangyari sa ating niluluto na adobo. Sa palagay ko po, ayos na ito. Ayos na. Ayun, dumikit na po. Dumikit na. Ay, yari na po yung ating adobo. Mukha naman pong malambot na, tuyo na.
Malambot na.
Malambot na po. Ayun, oh, nahiwa na nga po ng ano. Yan, malambot na malambot na po. Ready na po siya.
Hindi mo nalagyan ng asukal.
Ha? Ayos na po yan, ang ating adobo. Tikman po ni Tita Emy kung okay na nga po yung lambot. Kuha lang po tayo ng maliit lang. Ayan. Ayan. Sarap na po. Malambot na. Ayos na ayos na po siya. Yaring-yari na po. Yan, okay. Medyo maalat pala. Lagyan ko naman to. Hindi.
Total, natuyo din naman eh.
Kaya nga. Mas gusto ko yung tuyo siya. Ayan. Lagyan po natin siya ng konting asukal. Ayan. Konti lang. Baka naman tumamis. Maging ano.
Dapat kalahating kilo.
Kalahating kilo. Asukal. Ayan, nangyari na po ito. Lagyan ko lang po ng konting asukal.
Ayan, tuyong-tuyo na po siya eh. Ayan.
Okay, sarap.
Ayos na po. Pwede tayong mag-umpisang kumain. Ayan, kain na po tayo. Samahan niyo po kami. Kaya, salamat po mga Kapinoy-Pinay sa inyong panonood, sa aking pong mga manonood, sa aking pong subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat.
Salamat, salamat, salamat po.
Ayan, salamat po.
Bye-bye po.
Bye-bye.